Nakaligtas ang isang college student matapos 7 beses na saksakin ng dalawang lalaking humold up sa kanya sa Quezon City. Ang isa sa mga suspect, Kalaboso. May news to go si Steve Dailisan. Exclusive.
Pitong tama ng saksak ang tinamo ng fourth-year college student ng Polytechnic University of the Philippines na si Ray, di tunay na pangalan, matapos hold upin sa kanto ng Katipunan at Quirino Avenue. Kwento ni Ray, pasakay raw siya ng jeep papuntang Philcoa nang lapitan siya ng dalawang lalaki. Laking gulat daw niya nang bigla siyang sakalin ng mga ito, kaya agad daw niyang ibinigay ang kanyang cellphone at wallet. Pero hindi na kontento ang mga sospek dahil matapos daw kunin ang kanyang mga gamit, pinagsusuntok daw siya ng mga sospek, kaya humingi na raw siya ng saklolo. Pero inundayan naman daw siya ng saksak ng mga ito.
Nung nagalit siya, pinagsasaksak po ako ng ice pick. Kasi gusto ko mahuli yun. Kasi yung mga kapatid ko doon dumadaan, natatakot ako para doon sa kanila.
Swerte naman dahil agad rumesponde ang security guard ng UP na agad dinakip ang sospek na si Edward Patron. Pero nakatakas ang isa pa na nakilalang si Paulo Pablo.
Humingi sana ako ng pasensya sa kanya, sir. But sana mapatawad niyo ako, sir.
Ayon sa QCPD Station 9, ngayong buwan ilang kaso na raw ng pang-hold up ang naitala sa lugar na pinangyarihan ng insidente. Kaya malaking bagay raw sa pulisya ang pagkadakip sa sospek.
Kami nananawagan sa taong bayan din na naging biktima nito at kawawa naman ang mga lalong mga estudyante ng UP na naging biktima. May mga reported pa nga, pari pa mismo ang naging biktima rito.
Payo ng mga pulis, sakaling malagay sa kaparehong sitwasyon, huwag nang manlaban. Agad na lang magtungo sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya para i-report ang insidente. Steve Dailisan, GMA News.